So, dapat ang baby kapag kinap feeding, wala ang nanay. Kasi kapag naamoy ng anak ang nanay, hindi siya magka-cup feeding. So, dapat naka-upright position si baby. Yung shot glass, kalahati lang ng milk. Nasa bungad na dapat yung milk bago itapat sa bibig niya. Ayan. Tapos, hayaan mo lang siya yung mag-sip. Hindi siya tinutulak. Lalabas yung dila niya or isisip niya yan. Aalalayan mo lang siya. Yan. Siya ang kukuha ng milk mula dun sa shot glass.
O, di ba? Ang bilis niya uminom.
Ay, sorry. Ayan. So, minsan may matatapon. Normal din yon. Pero, matututo at matututo rin ang baby. Ganun din yung magka-cup feed.
O, di ba?
Ayan. Mukhang busog itong batang to. <laughs>
Artista na yung batang
Oo.
Ang maganda kasi dyan, control ni baby yung intake ng gatas. So katulad niya, medyo busog siya. So hindi na siya